Hala, pre! Na yung mga asawa, pre! Hala! Ang oh, akong asawa! Bangon na Bangon na yun! Kadang, hey, nanak ko oh, na ay pagka oh. Bangon ya! Bangon na Asawa, Bangon na eh, pre. Asa mo ako, dia ko, Dia sa dia, Diyaman! Sa abuan! Sa abuan! <laughs> dia, dia. Diara ka! diara ka! Ayaw! Gawas ha! Diyari na po, pre! Ha! di ko mo gawas! Basta ayaw yung gawas! Basta! Arundili ka! Makitaan sa akong asawa! Sige! Ako sa nga tuon! Kadang! Kaya niyo! Wangang pre! Ay! sa manintaon. Uy, kabalo na natulog ko. Uy, natulog mo, nagsigaw man ang imong mata. <laughs> natulog ka na no. ikaw, no. Apurado kay ka, kabalo, natulog ko. Pestila. Asa man ikagikan? Nagbalik ko, magkaon dito, ah? Dugay lagi, kabalik lagi. Alangan mag, maglupad ko dri, Kalayo-layo atong tindahan. Eh, basig na, kay lalaki dito, ah, ha. Mawang nagkitugayan ni mo. Ay, jubog kay kayo, ha. Basig binuatan na ni mo. unsa man ning taon kay wa ko ina na binuhatan oi eh. eh, gawas sa dito ka pasugo sa ko bin ako oi na ko ipapalit sa mo unsa pagila bro ko dia bago ra ko ni mo gisugo nya suho na ko ni mo unsa man ha asa man ni mo kwarta ibada ghar man to ni mo kwarta ha dara na kwarta na ko mo ra oh mau na asa man ni to uban di mo ra ko kwarta kanino Amot, nawala ako ang 4 mil. Let's go, wow eh. Oh, <laughs> sali ka niya ito Anong nawala man? Diriara mo ko sa balay. Nga, anong nawala man? Ha? Amot, asa na ito akong kwarta na kong 4 mil, eh. Ako, dito yung remit na ko sa imuha, nawala man. <laughs> Ay, kung ilara ka doon, ha? Basig na ako kay gihatagan ato. Wala, eh. Nausap no, man ang taong ka, eh. Eh, hey, pa palitan sa bugas dito ako sa kalibo. Pwede na kuhan. mid medya, sa 500 bugas. Kanyang kanyang 500 po. So, ano ito karoon pa ni Hapon. Sige na. na dito ah. Ha? Huh? Nasa man ka? Ay, bagura ko ni Abot ba? Ikaw na lang kaya dito ah. Sige na, ikaw na lang. Good. Maliyog lang. Good ko. Noon sa man yung town ka eh. Hala. Was na, was na. Nasa man to, Cardo? Oh, oh, wala to, wala to. Meow. Yeah. Oh, oh. Iring e to, iring e to, iring. E oh. Tama na eh. Iring nga, Mastoria ng lagi tugma sa dito. Ay kung atik atik ka ha? sabuka. So, oh, kinsa man eh? Oh, ha? Wala si si Mads mana. Si Kumari ni mo. Unya na kung mana dere si Mare, ha? Ayaw ra mangkog bahaw Mads. Unsa na bahaw? Igotom, ha? Tumangod kay Kumari. Igutom ka? Uh. maning kwarta balit nang kung bugas ni sintro. ah, manday kay kwarta ay bugas nga diri pa man jud ka sa mo amang lum ka bugbahaw. Ngayo ra gamay mats kay kap gutom na kaayo. Unya nga no man naluspod naman kay ka. lang ang gikan pagabi ang tud ganin nang buntag wala koy kaun kaon. Sure diha mats oi. Dali eh. Dali ra gud. Unsa man na siya oi? Mura man kag 24 hours gigamit. Mas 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 gede lang. Mo. 5 mil. 5 mil? Oh. Ay, diba, na mampre. Na mangi kwarta de ayu. Ambi sa nabi, pila man ang kwarta nimo? 5 5,000? Oh. Eh, di ba na mangi utang sa kuwa? Ambi nabi kay wa bega kapay sa mong utang no ambi nabi. Wala na kay palit bugas pre. Ay naon sa man intawon ka majoy. Eh, na kay utang sa kuwa ba bayad ni mong utang mat sa ambi na ba? Uh, Gipaslakan man kunimo bayad man ni mo sa kuwa. <laughs> na unsa man ning taun ka? Mau gani nung gi bayad gina ko sa imoha no, no? aron makabayad pug ka sa imong utang sa ka paslakan gani tika gaina no ambi na imong utang ba. Amin no? Ha? Di paslakan ni mo si Marang? Ala. pasbut pasabut butan ni ha? Nag deposit ka sa iya ha? Eh dili ba? Ako pasabot ba. Ako siyang gi no? eh, paslakan og kuan kanang gitawaganaw. I basa paslakan nako siya og unsay angay buhaton aron makabayad siya sa utang niya sa koa. Tarong tarong ko ha. Unsa man, unsa may pa, buot pasabot ana, ha? Gipaslakan nimo siya ni nya gibayaran nimo 5 mil? Ha? Wala wala wala, uy. Ako pasabot na ko ba? Ako siya gipaslakan o gipalamian ako siya taman aron makabayad. Ay. Hala. Wala ta for good. Baka gay ka, ha? Galas go nakikiyat ko bay. Unsa man mods? Unsa, unsa dinood? Tugan sa Kayo, ko ah. Kay oh, lang tawara gud na. Murag 24 hours Gani, Mads, no? ka gigamit na. Ganit mods no. Lima raban to kapaslak. <laughs> unsa birthday ka sa iya. Unsay, unsay pulos ako ang lusong nga. Di, di, paminaw sa ba? Ako sige bayaran bayara. Aron, makabayad po siya sa iyahang utang. Ang binanay, na 5 mil, ang binanay, aron, makabayad kasi mung utang. Ang utang kay daw, ha? Unsa? Ha? Nagbayad, di bayad na dahil kakaroon ang lusong? Di, di, nakaganahan sa ang lusong? Naun sa man in town, kinlahit mong gudin mo na huna, gudwe. Ang ba imong utang, bayarin imong utang ni mo. Dali na, ang ni mong utang ni mo. so, mo ni imong hanggi bayad. Bayad din mo na so impas na kakarong no? Unsa, but pa sabot, akong bulad ang na oh. ako sa kong utang si Muha. O, oh, mauna, no? So, nakasabot na ka, no? So, mauna ang akong bayad si Muha. Dili mo gaya ka magmahay, kaya nalamihan man nakatilaw man ka sa akong upat ka bulitas. Mm -mm. Bantog <laughs> -mm. nagpataod kag bulitas, kailain na mo ang paslakan. Alangan naman si Bayad, so impas na sa siyang utang. O, oh, daraw, oh. na niyo, remit na ako na si Muha. O, oh, daraw, oh. gulitin niyo. ko, na, ay! <laughs>